Para-para na ito mga boss. Putol na siya kung putol. Ah, ito na, kasama. Huwag mong galaw-galawin.
Kanina, kanina. Gigil ako na.
Parang nasa 20 lang siguro itong pain namin o wala pa ba? Hindi kami makapunta sa kulong. Doon sana kami manghingi ng pamain. Kaya malayo, malaot. Malaot po mga boss. Hindi kami makahingi. Yarian na lang namin to, sayang rin. Paswertihan na lang to. Paswertihan na lang mga boss. Kung maka ano, sana makadali rin kahit pang bawi lang sa gas. Alas swertihan na lang talaga to. Ilang piraso. Parang wala pang nakabot ng 20. Oops. Kabitaw pa. Wala na nga. Di lang talaga.
Yan na.
Saglit lang. Yung light. Video mo yung isda natin. Ayan lang oh. Ilang piraso lang. Nangamatay pa pala yung iba. Kunin natin yung patay. Video lang yan. Kunin na lang natin yung namatay. Ito, buhay-buhay pa. Ito, patay na talaga oh.
Pinakapon ba?
Parang wala pang 20. Amat-amat na kami magtakbo palaot para i-area na namin yan maya-maya. Nag-area na po tayo mga boss ng buya-buya. Yun, magandang umaga nga po pala ulit sa inyo lahat. Sa lahat ng mga viewers natin. Area na po natin yung ilang piraso buya-buya natin. Tatlong buya na lang inaarya natin. Tinatanggalan natin ang buntot kasi grabe pagsambot ng salay-salay. Ito, buntot. Mga bala, sana swertihin tayo mga boss. Paano?
Kunti lang yung ma-area natin. Mga boss. Last buya na lang. Last. Abang-abang lang mga boss. Huli. Tulingan muna tayo. Grabe naman buya natin yan. Ano mo yung buya natin? Saksakan naman doon. Yung buya natin, tingnan mo doon. Uy, bitaw yung isa. Nabitaw yung isa. Sayang.
Agoy. Uy, kalaki.
Pukpukin mo, patayin mo. Pukpukin mo yung ulo. Pukpukin mo yung ulo.
Ano? Ano pa po?
Hanapin mo dyan.
Ha?
Hanapin mo dyan. May ano dyan.
Bye.
Hanap ka dyan.
Sayang.
Ibalik ko dito.
Ayan. Nabitaw yung isa. Ay, naku, sayang.
Ba, patay.
Dalawa sana. Malalaki pa naman.
Ay, ulo lang pala iyak sa.
Patay mo, na maganda, pukpukin mo ng husto ang ulo. Sayang, oy.
Malalaki pa naman. Malalaki sana. Dalawa sana agad.
Dalawa sana. Grabe kalalaki ng tulingan.
Ano?
Dito kami. May nakatayo tayong buya doon na isa mga boss. Dito ka, dito ka. Makina. Doon ka, doon ka. Tingnan natin kung ano isda. Ayan o. Patayo.
Oh, yan. Doon lang nakatingin na sa dulo.
Ito natin saan yung light? Tanggalin mo ito yung light.
Ano sakit?
Tanggalin mo ito yan. Nakatayo tayo sa buya dito mga boss. You know? Tingnan natin kung ano isda.
Yan, tulingan.
Hindi natin alam kung anong isda to. Tumba tayo man to. Yan o. Tingnan natin to kung anong isda mga boss. Yung ganso natin yan.
Ha?
Ganso.
Hindi ba kinuha mo na? Tulingan mo lang.
Tingnan natin kung anong isda. Parang tulingan man. Mga boss. Tulingang malaki mga boss.
Laka. Grabe kalaki. Uy. <laughs> Laka, grabe kalaki.
Malaking tulingan.
Grabe, grabe kalaki. Uy. <laughs>
Nilunok niya talaga ng husto. Uy. May tulingan pala dyan sa payaw na yun naman anak.
Sagad-sagad uy.
Kala ko tangigi na eh. Kaya yung ano niya, yung reaksyon niya parang tangigi, tumba tayo. Pinunti naman yung buya natin doon. Baw, nilunok man. Ah, tindi. Tulingan yan.
Ha?
Tulingan. Ay, nako. Matanggal. Tulingan pala ito. Kapag ubos ng pain na ito. Sus. Hirap tanggalin. Kunin mo yung kutsilyo doon, yun nakasingit. Grabe pagkalaki mga boss, ng tulingan. Bilis yan. Kilos mabilis. Naghahabol tayo ng oras.
Gilunok niya na rin. Ah. Laki kasi. Ah. Day. Ah. Grabe kalunok eh. Grabe laki mga boss. Na mga 3 kilos. Hindi mo doon sa buhay-buhay yan. Yan. Tuguan mo na sa tubo. Ayusin mo, dito mo, bilisan mo. Lagay mo.
Laki uy. Laki. Hindi na ako magsakto sa buhay-buhay yan.
Tulingan mga boss. Ah.
Malaki.
Kaskas muna tayo dito sa payaw. Tulingan. Dito ang tulingan. Dahan-dahan lang kay maliit yung kawil natin, 19. Maliit lang yung kawil namin. Ah. Kalaking tulingan to. Hindi tulingan ito, talakitok. Habang naka-area yung buya namin, nagulo, nagkaskas. Isang agos. Amihan. Galaw mo yung cellphone yan ha.
Ah.
Yung buya natin yan. Yung pain nga po pala nating ginamit, yung ginawa natin nung nakaraan, panoorin nyo na lang, may tutorial kami doon. May tutorial kami doon mga boss, panoorin nyo na lang. Yung pain natin na ginamit.
Lalaki ng tulingan mga boss. Damputin mo sa buntot yan. Dampot sa buntot. Dampot, dampot. Sa buntot. Relax. Dampot. Huwag mong bitawan.
Kalaki.
Ah, boss oh. Laki.
Ay, buti hindi ano.
Mga 3 kilos.
Kalaki ulit yan.
Kaya pala grabing lakas.
Pero maliit lang na kawil yung ginamit. Partida.
Maliit yung kawil natin, 19. Kala kasi natin maliliit pa ang tulingan. Sabi natin kay... Kala kasi natin maliliit pa ang tulingan. Lagay mo dun yan. Oh, mga boss oh. Mga 3 kilos, laki. Kaya gumamit nagkawil tayo ng 19. Ito nga pala mga boss oh. Yung ginawa natin, panoorin nyo lang, may tutorial kami niyan.
Sila.
Yun na.
Hindi kasi makita eh.
Huli na naman mga boss. Nagtatakbo ang number kung damuraw.
Takbo
Huli na naman. Dahan-dahan lang, kay maliit ang kawil natin, 19. Ah. Dali. Aroy. Aw.
Kala mo putol?
Kala ko bitaw na. Bantayan. Aroy. Agoy, bitaw na. Agoy. Ano to? Ibang klase. Kapasama man.
Oh, mapakwa.
Tulingan pala.
Oh! Ano yan? Ay, nasabi, napakilitan yung ano niya.
<laughs> Lapit na makabitaw. Oh. Ano lang yung tama niya. Lalaki mga boss oh. Oh.
Nagpasama lang siya kaya?
Uy. Saglit pa lang, nakatatlo na tayo. Lalaki. Ano mo yan?
Nila?
Huli na naman mga boss. Huli na naman.
Pangapat naman.
Ah. Ah, ah.
Malaki? Kaya?
Lakas talaga. Malakas talaga ang tulingan.
Laki, kalaki. Ay, maliit. Ay, malaki ulit.
Okay na.
Basta itong mga pain talaga na ito mga boss, tested. Kinakain talaga. Paluin natin kay hindi rin pwedeng hindi paluin. Mano sa bangka. Grabing kakulit. Ano yung buya natin yan? Yung isa lang yung buya. Lalo na yung plastic ito. Kain ng plastic.
Ang plastic yun.
Skin, skin. Hindi ito tago sa plastic.
Ano yung ano?
So, huli naman mga boss.
Naka-play ba?
Ah. Ito. Ah. Malaki ito. Wow. Ah. Ayaw magpadala. Talakitok na siguro to.
Ano dala ito kuya?
Ayaw na magpadala. Hindi mo nagataktak ng oras. Siguraduhin mo.
Patakbo.
Ayaw nang magpadala. Ah. Ha. Ayaw na ito magpadala. Dala na yung bangka namin. Ay, mura ko tayo. Ayan. Ayaw magpadala mga boss. Grabe. Ah. Hindi na ito natin alam. Hawakan mo yan.
Ha?
Hawakan mo.
Katiga? Ano?
Basta hawakan mo lang kay maghubad akong damit. Ah. Ayaw na magpadala mga boss. Mabasa yung damit ko. Ah.
Wala yan. Ayaw na rin magpadala. Oh, grabe ang laki.
Kaya dala yung bangka natin.
Dala yung bangka namin mga boss.
Dala kanya. Gano'n yan ka lang.
Hindi natin ito makukuha mga boss kasi maliit ang kawil natin. 19 lang, tapos yung luway natin 50 lang. Hindi natin ito makukuha. Ayaw magpadala. Grabe oh. Ah. Sayang. Talakitok to. Talakitok. Ah. Grabe.
Mapagod na lang siya, pati ikaw. Napapagod ba yun yung siya ka?
Hindi natin ito makukuha mga boss. Maliit lang yung luway natin. Tapos yung kawil natin napakaliit. Liban lang kung mapagod. Barabarahin na natin to. Tanggal siya kung matanggal. Ah, grabe.
Sana lang, hindi.
Ah, grabe. Basta ito. Ito, nagsama na. Aroy. Sayang. Grabe ka sayang. Grabe oh. Kalakas. Grabe kalakas.
Grabe lakas mga boss. Mamsa siguro. Ayaw magpahila.
Dito ay naglago-lago dati.
Diba?
Nahuli ka na meron.
Tagilid rin, hindi na rin natin ito makukuha kasi yung luway natin maliit. Anuhin na lang natin to, pirsa-pirsahin na lang natin. Putol kung putol. Lakas talaga. Oh, sayang. Para-para na ito mga boss. Putol na siya kung putol. Ah, ito na, kasama.
Lak
Dala na siya.
Wow! Kalakas ba?
Ah. Itulak mo yung timon yan. Kaya nadadala na siya.
Natulak. Natulak.
Okay,
Lagi na tayo. Hello.
bawal yan mag-ingay yung ganyan. Ano ka lang. Woo! Grabe kasayang. Bahala na. Lakasan na lang. Putar, putol. Oh, putol. Nakagwanta siya. Ha! Sa luway. Sayang. Sayang. Bigay mo sa akin yung luway na yan, yung sa pamalo yan. Sayang mga boss.
Yeah.
Magumon yung nylon. Nagawa mo. Kinain yung isang buya natin mga boss. Kinain to oh. Kinain yung isa natin buya. Tulingan siguro.
Ah, tulingan.
Hindi natin napaakyat yung malaking kumain sa atin.
Ay, karaw.
Grabe ka sayang.
Ay, tulingan, kalaki.
Tulingan mga boss.
<laughs> Mali tulingan.
Tulingan.
Lahat ng huli ay tulingan.
Hindi rin pwede na hindi natin pukpukin mga boss. Kasi maano, makulit.
Kulit sila. May mga pain pa man pala yan.
Huh?
Diba?
Oh.
Iwan daw tayo ng ilang piraso na hindi natin bubunturin. Ito lang ang kuha namin mga boss. Oh. Oh. Yan po. Kaya nga po pala tayo umuwi mga boss kasi naputol yung mga pain natin. Ay ang dala lang nating pain isang piraso. Isang piraso naputol yung mga pain natin. Makikita nyo rin. Ganitong pain yung naputol sa atin kanina mga boss. Ito green. Isang pirasong green lang yung dala natin. Kaya gumawa tayo ngayon ng dalawang piraso, tapos isang blue, tapos iba-ibang kulay na rin. Babalik tayo. Naputol. Makikita nyo naman po yun kung pinakita ko rin kanina kung anong kulay. Yan po. Yan po mga boss yung mga kulay niya. Na mga ano.